What's up mga ka-Ride On? Magandang araw sa inyo, magandang umaga. Ah, uh, bali nandito tayo ngayon sa B G C, uh, ito sa Grand Canal, Manila Venice Grand Canal. Ito mga ka-Ride On. So, nag-ride on ako ngayon Monday. So, from here mamaya pupunta tayo sa American Cemetery. So, ano lang ride on, uh, balik lang, short ride lang naman ito. So, yan, what's up lang kayo, what's lang kayo mga ka-ride on. So, mamaya papakita ko sa inyo yung American Cemetery. And then all the way papunta ng Kalaya, uh, J P Rizal, pabalik ng bahay. So, watch lang kayo mga ka-ride on. Please subscribe, like and share mga ka-ride on ng aking ano vlog tsaka channel. So, dyan lang kayo mga ka-ride on.
So yan mga ka-Ride On. Yan ang American Cemetery. Oh, pakita ko sa inyo mga ka-Ride On. Yan. O yun mga ka-Ride On, bali nandito tayo ngayon sa High Street. Ito mga ka-Ride On, tsura niya, High Street. Hanggang dun yan mga ka-Ride On sa dulo, ang High Street papunta ng Market Market. So ayan ang itsura niyan. Medyo maganda na rin ang mga ano nila rito. Dati wala pa mga uh, bike park dati, may bike park na sila dyan. So ayan mga ka-Ride On. So ayan mga ka-Ride On, bali nandito na tayo sa bandang S N R, uh, beside uh, Saint Luke's B G C. So papunta na tayo ng J P Rizal mga ka-Ride On. So watch lang kayo mga ka-Ride On. Pauwi na rin ako dito. So short ride lang ang ginawa ko. Tara mga ka-Ride On. Ayan mga ka-Ride On, ayan na yung tulay na kumukonekta papuntang Ortigas. Ayan. So sa ilalim niyan, Kalayaan mga ka-Ride On. So tatawid pa tayo dyan papuntang ano, J P Rizal. What's up sa inyo mga ka-Ride On, mga vloggers dyan. Magandang araw. Ingat-ingat lang din sa mga biyahe. So iilalim tayo mga ka-Ride On para makatawid tayo ng Kalayaan.
Yan, travel buddy ko. Kasama ko sa likod. Yan, yan yung kumukonektang tulay papunta ng Ortigas mga ka-Ride On. Tatawid ng Pasig River. Ayan, tatawid tayo dyan sa ilalim mga ka-Ride On. Papuntang J P Rizal. Ayan. So ayan mga ka-Ride On, nasa J P Rizal na tayo. Yan na po yung sa likod. Ayan. So J P Rizal na tayo mga ka-Ride On. Oh, papakita ko sa inyo mga ano, Pasig River dito sa kanan ko mga ka-Ride On. So itong daan na to mga ka-Ride On, papunta rin ng EDSA. Uh, sa makita nyo yung mga building na yan, papunta EDSA yan. Yan ay Pasig River mga ka-Ride On. So yun mga ka-Ride On, bali nandito na tayo sa may side ng Pasig River, uh, along J P Rizal. So yun yung tulay na kumukonekta sa may Ortigas. Ayan mga ka-Ride On, papakita ko sa inyo. Ayan. O, sa kabila, kabila niyan, yan ay Mandaluyong mga ka-Ride On. Ayan. Tapos nandun yung EDSA mga ka-Ride On. So ayan. Yung mga bangka rito, merong bangka rito na tatawid every other side. Sa kabilang side, then papunta rito sa kabilang side. So meron ding ferry na bumabiyahe rito from uh, sa may Binondo hanggang sa may, I don't know kung abot na siya ng Pasig mga ka-Ride On. So yan ang itsura niya mga ka-Ride On. Ito yung J P Rizal yan. J P Rizal yan mga ka-Ride On. So yun mga ka-Ride On, dito ko natatapusin ang aking vlog. So please subscribe my channel, like and share para sa mga, and click the notification bell mga ka-Ride On para sa bagong video na i-upload ko. So hanggang sa muli mga ka-Ride On, paalam.